Good morning mga idol. So yun nga mga idol, may nabili akong brake pad sa Lazada. 20 pesos lang isa mga idol. So harap likod 40. So kaya nabili ko ito mga idol, susubukan ko siya. So yun nga, tinanggal ko na yung brake ko sa unan at sa likuran mga idol. So nakapagpamahal nga pala dito mga idol, yung shipping fee lang 50 pesos yata yung shipping fee. Kaya bali 100 lang din yung binayaran ko. So lampas 50 pesos pala mga idol. So yun nga mga idol, natanggal ko na yung brake pad na luma, tapos kinabit ko na yung bago mga idol. Tapos may kasama nga pala siyang pin mga idol, kaya bago na yung pin ko. So yun mga idol oh. Tinutupi ko na yung pin mga idol oh. Yan. Pwede mo siyang kamayin kasi malambot lang siya mga idol. Tapos yun nga mga idol, kinabit ko na siya. So turuan ko kayo mga idol para walang sayad yung ano nyo, preno. Yung disc mga idol, ganito lang mga idol. Pag kinabit nyo siya, huwag nyo siyang ihigpitan muna mga idol, yan. Ganyan lang, maluwag yung gumagalaw-galaw pa. Tapos para hindi na kayo sumilip, hindi nyo nasilipin yung kung saan yung sentro mga idol, ganito lang gawin nyo. I-break nyo lang yan mga idol oh. Yan. Pisil-pisilin nyo lang siya. Tapos yung brake pad yan mga idol, pipwesto yan sa gitna. Gigitna talaga yan mga idol yan. Gigitna talaga siya. Tapos huwag nyo siyang bibitawan mga idol ha, habang hinigpitan nyo siya. Nakapisil lang siya mga idol, yan. Nakapisil lang siya, huwag nyo siyang bibitawan. Ayan mga idol. Tapos saka nyo nahigpitan mga idol. Ayan. So ganoon din sa likod mga idol, ganoon din yung gawin nyo. Para hindi na kayo mahirapan sumilip kung nakasentro ba, ganoon lang gawin nyo mga idol. Tapos testing nyo na kung may sayad. So ayan mga idol, ang ganda ng free wheel oh. Walang kasayad-sayad mga idol. So ganoon lang mga idol, sana may natutunan kayo. Thank you.